Yon, so good morning mga kalapatids. So may bad news nga tayo mga kalapatids no, dito sa ating loft, sa mga breeders natin mga kalapatids. Dahil nga yung isang pair natin dito, so alas sabay-sabay naman sila nagitlugan. Tapos uh, yung isang breeder lang natin na yung dalawang egg lang nila yung hindi pa napipisa. Tapos pero nakaraan mga kalapatids, nakita ko na na may crack na. So sabi ko mga two days siguro magpipisa na yon. Pero four days na, sabi ko wala pa rin, bakit ganun mga kalapatids. Kaya chinek ko, no? So chinek ko siya mga kalapatids. So ito yung ibon. So eto mga kalapatids, no? So kanina ko pa pinagmamasdan mga kalapatids kung gumagalaw, no? So wala talaga. So dapat talaga yung ganito tuyong tuyo na, yung makakalabas na eh, sa experience ko. So yung pinayaya rin natin sa kanila mga kalapatids, no? Yung pinasabay natin kasi halos sabay-sabay nga sila nagitlog. Tapos yung nakawala ngayong kako, no? Pero bumalik mga four days na, kaya nilagay ko na ulit sa stock bird. Pero isa lang yung itlog na pinayaya natin doon. Nagpisa nakaraan pero hindi rin nabuhay mga kalapatids, no? Ay nagpisa, nagganito rin mga kalapatids, di rin nakalabas. So ito wala talaga mga kalapatids. Wala talaga tayong senyales na paggalaw ng inakay. So kawawa talaga. So yung nakaraan, o kahapon nga lang pala mga kalapatids na meron din. Hindi ko lang na-videohan, sabi ko baka ano. Ito siguro yung hindi nakahinga mga kalapatids. Ito may bukol. May hangin sa likod ng sa batok niya banda. May inakay na naman tayong namatayan. So sabay-sabay sana yung plano ko rito mga kalapatids, kasi halos lahat naman sila sabay-sabay. Ito, same ng mga inakay mga kalapatids, katulad nito ng brown natin. So, nagsusubo na nga. Pati yung dito, oh. Ayun oh. Yung doon sa kabila natin. Halos same lang sila ng laki ng inakay. Grabe kasayang mga kalapatids na kung nagsaktuhan lang na pisa lahat. Pero ito nagulat talaga ako sa pares natin dito ngayon. Kasi sampung ring yung kinuha ko, sampung club ring. Sampung club ring yung kinuha natin. Pero yung isa mga kalapatids, may butas na rin, tapos nakita ko gumagalaw. Kaya hinayaan ko lang muna. No? Hindi ko na, hindi, tsaka hindi ko tinulungan. Biyak-biyakin yung shell nila.